Sa likod ng lamesa, may taong tahimik. Ngiti may saysay, pero ang puso'y malungkot.
Salitang ginugol, parang ginto sa dilim, ngunit sa ilalim, ito'y bakal na matigas at malamig.
Bawat tanong, laging may palusot, parang ulap, mahirap abutin, mahirap matukoy.
Bulong ng katotohanan, pilit iniwasan. Hanggang kailan magpapaalipin sa kasinungalingan? Sa bawat tanong na itinatanong, sagot mo'y alon—pabalik, paurong, paikot-ikot. Ang kagandahang loob ba'y para sa'king mata? O mga galaw mo'y laro ng mata, wala sa hustisya.
Salita'y paliko, hindi tapat. Bawat sagot may ibang dahilan sa bawat pagkukulang. Liwanag na ipinagkait sa dilim ng kasinungalingan.
Hanggang kailan magbubulag-bulagan?
Kung ito'y serbisyo, bakit parang palabas? Kilos mo'y may script, tunog lata sa lakas.
Sa mga oras ng pangangailangan ng bayan, nasa tabi ka ba o sa likod ng kasinungalingan? Sa bawat tanong na isinisiwalat, sagot mo'y wala, puro palabas. Maganda sa pandinig, pero walang laman. Sa likod ng lamesa, puro propaganda.